Kaya nang sinabi natin kanina, hindi maiwasan ng Pangulo ng bansa na makatakas sa accountability <clears throat> sapagkat gaya ng pinaliwanag na natin sa mga unang artikulo sa The Manila Times at sa programa natin, ay ang responsibilidad ay humihinto yan sa lamesa ng presidente sapagkat siya ang nakakaalam sa kanyang kapangyarihan. Hindi maaaring hindi niya malaman ang mga lahat ng mga kalokohan. Kaya dapat talagang siya ang managot. At tigilan niya na ang pagkukunwari at ang pagloko sa sarili niya na siya'y galit, na galit. At sa headline nga ngayon, eh, kailangan daw matapos na ang greed. <laughs> Eh, paano? Mata, nagsimula, paano ba nagsimula yan kung hindi sa'yo, Mister President? Sapagkat you allowed it to happen. Kung hindi ka man kasama, eh, you were neglectful or you consciously allow the occurrence of corruption in our country, and you cannot pretend not knowing it. You cannot pretend being angry and aghast at it. You cannot pretend and shout, stop this greed. The greed would have not happened if you did not allow it. Samantala, ito namang mga nasa Kongreso at Senado, ayun, uh, nagpapaligsahan sila, mag-grandstanding ng mga investigasyon, ng kanya-kunyaring investigasyon, pero sila-sila nagtatakipan. Itong si Congressman Toby Tiangco humihingi ng uh, committee report ng uh, isang komite para malaman kung sino mga proponente ay ayaw nilang ilabas. Pinagtatakpan nila. Bakit? Sapagkat ba makikita natin ang mga proponente doon ay isa sa mga proponente ay kamag-anak ng presidente o kaya anak? Bakit itinatago ninyo? Isa pa, yung, uh, yung small committee yon, hindi ko rin maintindihan. Ang miyembro noon ay si Zaldy Co, si Escudero, at saka si Martin Romualdez. Eh bakit hindi nyo pinapatawag yang si Grace Poe? Sapagkat siya ay nakakaalam kung sino na sila lahat ang naglagay yung mga insertions na yan, alam nila yan. I'm sure napakiusapan niya, na-insert nila yan, ang kanilang mga kasama. Hindi nila pinapatawag. At itong si Lacson naman, na nagpapanggap din na malinis, eh ayaw ipatawag dahil daw interparliamentary courtesy. Yung, yung kalokohan na excuse na yan, eh, yan ay isang stupidong uh, katwiran.
Yan ay pagtatakip lamang. Mabuti naman dahil binabanatan na sila ngayon. Binabanatan ng programa natin, binabanatan niya si Lacson kasi sabi nga natin, kung pumorma ka para kang malinis. Pero ikaw ang nagpromotor noong thirty ngayon ay umabot na ng thirty-five billion pesos na magpagawa ng isang building ng uh, opisina niyo sa mga senador. Biro po ninyo yan, tatlumpu't limang bilyong piso ang gugulin para lang magpatayo ng mga opisina nilang kakapal ng mga mukha ninyo. Ikaw, lalo ka na Lacson sapagkat ikaw ang promotor niyan. Tapos kung pumorma ka, kunyari ay wala kang alam, eh hindi po po pwede yan. Ito rin si Escudero, isa pa ito. Ah, kaibigan natin lahat yan actually, ah. Pero oh, <laughs> hindi po pwede yung ginagawa nila. Magtatalumpati ka, babanata mo si Martin Romualdez, sasabihin mo siya nagpakulo ng impeachment dahil kailangan ng mga ayuda, may labas kung hindi pumirma. Pero bakit ngayon ka lang nagsasalita? Eh, ilang buwan ang nakaraan yan. Dapat noon ka agad sinabi mo na yan. Pangalawa, eh ba't di mo sinasagot yung akusasyon sa'yo na ikaw ay tumanggap ng ilang milyon o bilyon o whatever, kung magkano ang amount? Sapagkat inamin mo na nga, o isa pa yon, inamin mo na tumanggap ka ng thirty milyones na peso sa iyong kampanya. Yan po ay bawal. Bawal. That's a crime under the election Omnibus Election Code. Kaya nga itong si George Garcia na napagsabihan natin, eh bakit mo ba humihingi ng paliwanag? Alam mo na nga na bawal, inamin na nga. Inamin na rin nung nagbigay, inamin din nung tumanggap. Eh ba't di mo pa i-demanda? Yan ang problema eh. Huwag nyo na itong bigyan ng lahat ng mga leeway o leniency. Kailangan managot sila. Tigilan nyo na sapagkat galit na ang taong bayan. Kung ayaw nyong mapalitan, pareho ng EDSA one, EDSA two, eh ayusin nyo ang bansang ito. Kung hindi, talagang papalitan kayo.
Yan, tama po kayo dyan, Attorney Sal, dahil